Welcome back sa ating programa, Feng Shui at Swerte. Magandang gabi sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood, siyempre pa Luzon, Visayas at Mindanao. Ganon din sa iba't ibang panig ng mundo. Kamusta na po mga giliw kong tagapanood, taga-subaybay sa ating YouTube channel? Sa gabing ito, uh, pag-usapan natin yung uh, request ng napakarami sa ating tagapanood na halos iisa yung mga tanong nila sa atin. Sabi niya, "Sir, uh, malapit na ang December one, malapit na malapit na ang December one. Baka naman pwede mag-advance kayo ng, uh, total naman daw eh, every month nagbibigay tayo nung yung kapalaran ng bawat buwan, no? Sa halimbawa, ang kapalaran nyo ngayong buwan ng Nobyembre, kapalaran, sana, sana naman daw may advance natin yung buwan ng December para naman maagapan nila kung may uh, maganda silang mababatid. Kung hindi naman daw maganda yung kanilang mababatid, eh mapaghandaan nila para mapaganda naman nila. Kung sa bagay, tama yun, ano? Hindi naman kasi lahat ng sinasabi natin na porke negatibo, eh yun na. No? Eh, yung negatibo, pwede natin gawin positibo yan eh. Kaya doon sa nag-request sa atin, hayaan yung bigyan natin ito ng kasagutan sa gabing ito. Pero humingi tayo ng paumanhin kung hindi tayo nakapag-live noong nakaraang Friday sapagkat medyo busy po tayo. Inaapura na rin po kasi natin yung libro na naipangako kung lalabas dapat eh October, November, December na pala. No, eh pero nakasalang na ito sa imprenta, eh siguro sa mga susunod na araw eh pwede na itong pwede na ninyo itong makuha. Ano po? Uh, ngayong gabi, bibigyan natin ng pansin yung um, title natin, Kapalaran nyo ngayong buwan ng December twenty twenty-five. O in advance ko na doon sa nag-request, ayan na po. Total naman, December twenty, uh, November twenty-four tayo ngayon at bukas ay twenty-five. In advance na natin yung nang mapaaga naman nung mabatid ninyo. Sabi ko nga kanina, kung negatibo yung maririnig ninyo, eh gawin natin positibo. Ano po? Ngayon, para ito po sa lahat ng ano to, as any month, no, uh, lahat ng buwan na mababanggit o anong taon kayo pinanganak, basta nasa middle, no, yung inyong buhay, o uh, teenager kayo, adult na kayo. Ito po, yung petsa ng kaarawan nyo, yun ang ating bibigyan ng pansin, ano?
Kahit anong month, pero yun ang petsa. O, bigyan na natin ng pansin yung mga isinilang sa petsang one. O, sa petsang one. Ano ba ang posibleng maging kapalaran nila sa darating na buwan ng Disyembre? Yung mga isinilang sa kahit anong buwan pero nasa petsang one, sinasabi na nako, eh, paghanda ninyo dahil hindi gaanong maganda ang pagpasok ng buwan ng Disyembre para sa inyo. Medyo, hindi naman ito malas, pero medyo masalimuot, may mga problemang kakaharapin sa unang linggo pa lamang o sa unang mga araw pa lamang ng buwan ng Disyembre at pwedeng magpatuloy ito hanggang sa ikalawang linggo ng buwan ng Disyembre. Subalit pagpasok ng ikatatlo at ikaapat na linggo, sinasabi naman na na napakaswerte ng mga isinilang sa petsang one para sa buwan ng December. Yung mga para sa buwan ng December ito ah, yung pinag, pinagbibigay, binibigyan natin ng pansin. Ngayon naman, puntahan natin yung mga isinilang sa petsang two. Ano ba ang pwede nilang maging kapalaran sa buwan ng December? Sinasabi na sa buwan ng December, si mga isinilang o may, may birth date na two ay maswerte sila sa una at ikalawa hanggang ikatatlong linggo ng buwan ng Disyembre. Subalit yung ikaapat na linggo kung saan papalapit na ang New Year, medyo magkakaroon ng konting problema para sa kanila. So yun yung sinasabi natin, ba, nag-, nag-, nagne-negatibo ay paghandaan nyo para maging positibo. Ano po? So yung sinasabi natin, yung mga isinilang sa may, may birth date na two para sa birth date na two, ang uh, kapalaran para sa buwan ng Disyembre ay maswerte sa una, ikalawa at ikatatlong linggo ng nabanggit na buwan. Subalit yung ikaapat na linggo ay posibleng magkaroon ng suliranin. Yung mga may birth date naman na three, ito naman yung kapalaran nila sa buwan ng Disyembre, no? Medyo hindi kagandahan yung, yung una, ikalawa, at ikatatlong linggo. Kung yung kanina yung may birth date na three, eh, kakaiba, no? Kabaliktaran niya. Ito namang si birth date na four, uh, birth date na three, no? Yung una, ikalawa at ikatatlong linggo ay hindi gaanong okay. Subalit, bago magtapos ang buwan ng Disyembre, kung kailan sasalubong na ang New Year, ay napakaganda na ng kanilang magiging kapalaran. Para naman doon sa may mga birth date na four, Ito ang posible nilang maging kapalaran sa buwan ng Disyembre sa taong ito, twenty twenty-five. Yung mga may birth date na four, maganda ang sinasabi ng kapalaran nila sa halos buong, buong buwan na nababanggit. Subalit yung nalalabing limang araw sa buwan ng Disyembre, ay posibleng magkaroon siya ng kaalitan, no? Kaalitan. O magiging kaalitan o kaaway, o pwede kang ma-scam kung hindi mag-iingat. Yung sa huling linggo ng buwan ng Disyembre, ito yung mga nasa birth date na four. At pinag-iingat ka sa paggamit ng mga paputok, no? Dahil yung huling linggo na yon at baka ikay mapahamak. No, pwedeng lumikha din ito ng apoy, no? Pwedeng magkaroon ng sunog, kaya maging maingat, no? Yung mga nasa birth date na four, particular sa last pa o last week o last ng limang araw ng twenty ng Disyembre. Kaya puntahan naman natin yung mga may birth date na five, any month to ha. Sinasabing ang kapalaran nila sa buwan ng Disyembre ay lubhang hindi gaanong okay. Hindi gaanong okay. Sapagkat pwede silang ma-involve sa isang, uh, sa isang iskandalo, sa isang iskandalo, isang malaking kaguluhan o, o pag-aaway, no? Pag-aaway, no? At uh, pinapayuhan kung ikaw ay isang nagmamaneho at nasa kalsada ka, ito yung mga may birth date na five, eh maging maingat sa pakikipagtalo dahil posibleng mapahamak ka o ikaw ang makapagbigay ng kapahamakan doon sa iyong sa iyong nakaka, nakakaaway, no? Kaya, kaya maging maingat. Buong buwan ito ng Disyembre, kaya ingat-ingat, no? Maging maingat din sa mga bagay na pumuputok o sumasabog, no? Eh, this, uh, new, mag-New Year, so mabigat yan, no? So maging maingat. Sabi ko nga kanina, kung negatibo yung nakikita natin, ay gawin yung positibo. Para maging positibo, eh, ingatan ninyo pag nakikita na ninyong sinasabi kasi dyan, iwasan nyo yung sobrang pagiging mainitin ng ulo dahil yung magbibigay sa inyo ng kapahamakan. So, relax, relax lang. Huwag masyadong mainitin ang ulo na sa ganun hindi mangyari yung negatibong nakikita natin. Ito yung particular sa mga isinilang na may birth date na five para sa kanilang kapalaran sa buwan ng Disyembre. Puntahan naman natin yung may mga birth date na six. Uh, sinasabi na yung una, ikalawa at ikatatlong linggo ng buwan ng Disyembre ay lubang mga pagsubok ang susulpot sa kanila, pero asahan na yung huling pitong araw o huling limang araw ng buwan ng Disyembre ay uusbong ang napakaswerte sa kanila. Ano? Kaya paghandaan nyo yung pagsubok sa una at ikalawang linggo. Yung ikatatlong linggo magbabago na yan eh. Gaganda na yung kapalaran nyo. Yung mga may birth date na six. Ayan po ah. Pero sabi ko nga, yung last, yung huling linggo ng buwan ng Disyembre ay susulong ang napakagandang kapalaran sa kanila. Para naman sa mga may birth date na seven, eh napakaganda. Ang buong buwan ng Disyembre ay yumayakap sa iyo ang swerte. Napakaganda. So maraming blessings, maraming biyaya na pwede kang makuha sa buwan ng Disyembre. Ito yung mga nasa birth date na seven. Ngayon, punta naman natin yung mga isinilang sa may mga birth date na eight. Eh maganda rin ang sinasabi ng kanilang kapalaran sa buwan ng Disyembre. Subalit maging maingat sa huling bahagi o huling mga araw ng buwan ng Disyembre, yung mga may birth date na eight, sapagkat malapit sila sa disgrasya. Ah, ay sinasabi rin dito na maging maingat sa bawat desisyon. Ano po? Ah, punta naman natin yung mga may nasa birth date na nine. Ito yung mga nasa birth date na nine, ay maganda yung pahiwatig sa kanila ng kanilang kapalaran sa buwan ng Disyembre. Subalit malapit sila sa disgrasya. May signo sila sa aksidente sa buwan na ito ng Disyembre. Kaya maging maingat. Pero napakaganda ng kapalaran mo. Sabi ko nga, maganda ang sulong ng swerte. Subalit, maging maingat din sa mga pagdesisyon. O bago mag-decide sa isang bagay na naiisip mo, ay pag-isipan mong mabuti. Nang sa ganon, ay hindi ka magkamali. Dahil yung pag nagkamali ka, yung swerte na yan, pwedeng bumaliktad, no? At uh, mapalitan ng malas. Pero pinag-swerte ka, pero pinag-iingat ka. Partikular sa pagmamaneho mo, kung nagda-drive ka, sapagkat hindi gaano okay, may signos ng kapahamakan. Hindi ka man nagda-drive, nag-, naglalakbay ka, maging maingat lamang sa buwan ng December. Ano po? Kaya puntahan naman natin yung mga may birth date na ten. Yung mga isinilang sa petsang ten, Ang kanilang kapalaran sa buwan ng Disyembre ng taong ito ay uh, sinasabing up and down, up and down. Yung unang bahagi ng unang linggo, pa-down ang kanilang uh, kapalaran. At ikalawang linggo, pa-down pa rin. Subalit, pagpasok na ikatatlong linggo hanggang ikaapat, papaangat ang kanilang swerte. Mabiyaya yun. So maganda rin, ano po. Kaya punta naman natin yung may birth date na three. Ay na, sorry po. Yung may birth date na eleven, no? Yung mga nasa isinilang sa petsang eleven, ah, maswerte sila sa kabuuan, halos kabuuan ng buwan ng Disyembre. Subalit, ah, sinasabi na may kaunting kalungkutan o problemang susulpot sa huling linggo ng buwan ng Disyembre. Kaya tingnan-tingnan din, bigyan pansin ang kalusugan sa panahon na yon. Punta naman natin yung mga may birth date na twelve. Kung isa ka sa may birth date na twelve, eh hindi po gaanong okay. Ang una, ikalawa, hanggang ikatatlong linggo, subalit yung ikaapat na linggo, o huling limang araw sa buwan ng Disyembre, ay uusbong ang napakaswerteng kapalaran mo. So yan po si isinilang sa petsang twelve. Ngayon, punta naman natin yung may mga birth date na thirteen. Aba, okay na okay ang kanilang kapalaran sa buwan ng December. Halos buwan ng December ay magkakaroon sila ng magandang kapalaran na nauusbong. Subalit, yung huling linggo ng buwan ng Disyembre ay maging maingat. Iwasan nyo yung gumamit ng mga paputok. Ah, lalo na kung sasalubong kayo ng New Year para hindi kayo, hindi maging negatibo yung inyong taon o patatapos, pagtatapos ng taon. Yung mga nasa petsang thirteen. Yung mga isinilang naman na may birth date na fourteen, ay ito yun, problema, magka, pwede magkaroon ng problema sa larangan ng relasyon, sa pamilya o pakikipagtalo. So hindi maganda yung kabuuan ng kapalaran sa halos buong buwan ng Disyembre. So maging maingat at uh, pasayahin ang sarili, sugpuin yung negatibo para naman maging positibo. Ganon din naman yung mga isinilang sa may birth date na fifteen, hindi rin po kagandahan yung una, ikalawa hanggang ikatatlo na linggo sa buwan ng Disyembre para sa iyo. Subalit, asahan ang swerte sa huling bahagi ng linggong ng buwan ng Disyembre dahil uusbong ang napakagandang swerte. Yung mga isinilang naman sa petsang sixteen, ah, napakaganda ng kapalaran nila sa buong buwan ng Disyembre.
Ah, ma-, maraming biyaya na posibleng dumating. Apang yung mga isinilang naman sa may birth date na seventeen, maswerte rin naman din sila sa kabuuan ng buwan ng Disyembre. Kaya mainam, ano, mainam, maganda yung kapalaran. Para naman sa mga isinilang na may birth date na eighteen, eh ito yung maganda rin yung kapalaran, subalit maging maingat sa bawat desisyon at paglalakbay sapagkat nakaukit din dyan ang signo sa kapahamakan. So maging maingat lamang na sa ganon hindi ka tamaan nito. At yung pagdedesisyon, pag-aralang mabuti nang hindi ka magkamali. Yung may mga birthday naman na nineteen, eh parang alon ng dagat ang iyong kapalaran. Minsan swerte, minsan hindi. So mararamdaman mo yan sa kabuuan ng buong taon, na buong buwan ng Disyembre. Subalit, may swerte bago matapos ang araw ng buwan ng Disyembre. Punta naman natin yung mga isinilang sa petsang twenty. Aba, maganda rin yung kanilang kapalaran sa halos kabuuan din ng buwan ng December. Subalit may uusbong na pagsubok sa bago pa magpalit ang taon. So yun yung kinakailangan yung paghandaan kapag kanyang problema nandyan, ay sugpuin agad nang huwag nang magtuloy-tuloy. Yung mga isinilang naman sa petsang twenty-one, medyo mabigat ang kanilang kapalaran sa buwan ng Disyembre, partikular sa una, ikalawang linggo, ingat bantay-bantayan ang iyong kalusugan. Subalit yung ikatatlo at ikaapat na linggo ay uusbong ang swerte para sa iyo. Ano po? Yung mga isinilang naman sa petsang twenty-two, maganda yung kapalaran nila sa buong buwan ng December, bagamat mayroong kaunting pagtatalo at hindi pagkakaunawaan bago matapos ang buwan ng Disyembre, pwedeng ito'y sa iyong karelasyon o kapamilya. Yung mga isinilang naman sa petsang twenty-three, ito yung uh, nakakapaso yung kanilang kapalaran, no? Nakakapaso. So, ibig sabihin, pwedeng uh, maraming ikagugulat nila na hindi magandang pangyayari. Nakakapaso, no? So, pwedeng maging maingat sa mga bagay na madaling magliyab. Ingatan din na masyadong mainitin ang ulo dahil pwedeng humantong sa hindi maganda. Ang mga isinilang naman sa petsang twenty-four, yung una, ikalawa ng buwan ng Disyembre sa iyo ay medyo mabigat, na may bigat, medyo may pagsubok yan na kailangan mo magpakatatag. Pero bago pa matapos yung Yung ikatatlo linggo ay magsisimula na ang swerte para sa iyo. Yung mga isinilang naman sa petsang twenty-five, eh magandang maganda yung kapalaran nila sa halos buong buwan ng Disyembre. Ganon din naman si mga isinilang sa petsang twenty-six o twenty-six, napakaswerte rin ng buong buwan ng Disyembre sa kanila. Subalit ito naman si mga isinilang sa may birthday na twenty-seven, pinapayuhang maging maingat sa bawat paglalakbay o pagdidesisyon sapagkat eh, may signos ng mga pagkakamali at kapahamakan. Ano po? Yung isinilang naman sa petsang twenty-eight, medyo ay hindi naman siya malas, hindi rin swerte, subalit eh, aandap-andap, bubulusok ng konti yung kanilang magandang kapalaran, ay ang negatibong kapalaran, subalit aangat at halos eh, bago matapos ang buwan ng Disyembre, talagang napakaganda rin ang kapalaran nila. Yung mga isinilang naman sa may birthday na twenty-nine ay magandang kapalaran nila. Sa halos buong buwan ng Disyembre, may kaunting kalungkutan lamang bago magtapos ang buwan na nabanggit. Yung mga isinilang sa petsang thirty o thirty, eh, sinasabi na medyo may mga pagsubok sa una, ikalawa, hanggang ikatatlo. Subalit yung ikaapat na linggo ay napakaganda sa kanila. Yung mga isinilang naman sa petsang thirty-one, maganda po yung kapalaran ninyo sa halos buong, buong, buong buwan ng Disyembre. Maging maingat lang sa huling bahagi ng buwan ng, ng linggong yon, ng buwan ng December, sapagkat kung pairalin mo ang init ng ulo mo, maapektuhan ang maganda mo, maganda mong kapalaran. So yan po, doon sa nagtanong sa akin niya, in advance ko na, sana naman maging merry ang inyong Christmas o at maging happy naman ang inyong New Year. Ano po? So yan po, napag-usapan natin ay pumunta tayo sa nagpapasalamat. Yung isa natin tagapanood na si na si uh, Lilibet, Lilibet, Lilibet S. ng uh, Dasmariñas, Cavite. Sabi niya, "Sir, nakakuha po ako sa inyo ng Gino's Gratia Charm na para sa aming negosyo. Eh, nung ikinabit po ng mister ko ito doon sa aming opisina, eh marami pong magandang pangyayari, no? Maraming biglang kliyente, hindi ko alam kung nagkataon lamang, pero halos yung buong linggo nyo ng may kabit namin ay sunod-sunod po yung mga blessings na dumating sa aming pamilya. Kaya maraming salamat po. Eh, ngayon bilib ako sa inyo. Gino's Gratia Charm. Ayan po. Ah, meron pa nagpapasalamat. Ito naman si Donabel, Donabel ang kanyang pangalan namang San, ito, uh, San Rafael, San Rafael, Bulacan. Ang wika niya sa atin, eh, labis po siya nagpapasalamat dahil uh, maganda yung kanyang pakiramdam simula na isuot niya yung Energizer Magnetic Power Pendant. Maraming alalahanin siya dati na patungkol sa kanyang kalusugan, pero nung gamitin niya ito, eh naramdaman niya yung kalakasan at ang maganda rin sa lahat, eh hindi na siya nag-worry sa kanyang kalusugan. So, ayan po. So, ayan yung mga nagpapasalamat sa atin. Ngayon, bibigyan natin ng pansin yung ating mga tagapanood. Uh, bigyan natin ng pansin yung ating mga tagapanood. Isipin lang natin, ha. Isipin lang natin yung ating mga tagapanood. Uh, binabati natin si uh, Rosemary Bore ng uh, Rosemary Bore, shoutout sa iyo. Ganon din si Petronilla Benko ng Cebu. Magandang gabi sa iyo. Raquel Ronda. Uh, need po na ma-activate minsan ang obsidian. Uh, linisin nyo lamang po at ibilad nyo sa sikat ng araw. After fifteen minutes, pwede nyo na magamit. Ano po? Lenny six forty-two, good evening po. Lucy Sarsalejo, good evening sa iyo. Kailan pwede mag-start ang negosyong baking? Eh, pwede na kayo mag-start, ma'am. Lalo na kung December. Ano po, malaking bagay po yan. Antonio, uh, ito, S five K forty, good evening po. Shoutout sa iyo. Uh, Dean Digna Austria, magandang gabi po sa iyo, ma'am. Christy Molante, eighteen twenty-four, good evening po sa iyo. Uh, nanonood siya mula sa bansang Amman, Jordan. Uh, mga kababayan natin sa bansang Jordan, mga O F W, magandang gabi sa inyo. Chewy I Chua H K ng Hong Kong. Magandang gabi sa iyo dyan sa Hong Kong. Ganun din mga kababayan natin sa Hong Kong. Uh, Jima Martinez, shoutout po. Uh, Geneva Sardegna, magandang gabi. Joy M ninety-nine thirty-nine, <coughs> shoutout po.
Heidi Vicente, magandang gabi sa iyo. Mercy, uh, Mercy Sidoko, thirty thirty-three, shoutout po. Evelyn McKay, o McKay, magandang gabi sa iyo. At Tan, Tan, Tanglagiwo ng Singapore. Ah, kamusta na po, ma'am? Shoutout po dyan sa mga kababayan natin sa Singapore. Partikular na si uh, Tag, Tag, ano, hirap basahin. Taglaguan, Lagdu. Sorry po kung medyo mali, no? Ah, Crisanta Cadi ng Saudi Arabia, binabati kita. Ar Arlene uh, Morales, five nine eight, shoutout po. So ayan po, wala na po tayong oras. Kung may mga nais kayong pag-usapan natin sa ating YouTube channel, mag mangyaring uh, mag-message lamang sa aking messenger o kaya sa aking Viber, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O kaya i-follow nyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. O kaya mag-email kayo sa aking email ad, haila underscore shalir at yahoo dot com. May schedule po pala tayo sa Dinalupihan, Bataan sa darating uh, sa unang linggo ng Disyembre. No, uh, isa pong kababayan natin na nasa bansang Amerika ang nagpa-schedule dyan sa Dinalupihan, Bataan para suriin yung kanyang malawak na farm at uh, yung kanyang uh, mga paupahan at yung kanyang mismong uh, tirahan, no, uh, nandito sa Pilipinas, eh pinasusuri niya sa atin. Ay ma'am, pasensya na po kung hindi ko kayo na-replyan pa doon sa pagtawag niyo sa akin. Sabi niyo, uh, hinihingi niyo ibang information. Kaya niyo po, uh, bukas po, alam kong umaga po ngayon dyan, gabi dito. Eh, magme-message po ako sa inyo para alam niyo po. Pero tuloy po yung schedule natin sa unang linggo po ng Disyembre tulad ng gusto ninyo, ng first week ng December. Ayan po, Dinalupihan, Bataan. Bukod po dyan, may schedule din naman po tayo sa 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 ano sa Ilocos Sur. Sa darating naman din po yan na December twenty twenty-seven. Diyan po tayo sa Ilocos Sur sa December twenty-seven. Kung kayo nariyan kayo sa lugar na yan, pwede nyo akong tawagan. Nabanggit ko kanina kung sa Bataan din. Kung nais nyo sumabay, no, magpasuri o magpapunsoy, pwede nyo akong tawagan sa numero nabanggit ko kanina. Ulitin ko, zero nine one seven, nine four zero, one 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 one. Pwede sa aking Viber o kaya sa aking uh, number, tawagan nyo ako. O sabi ko nga, pwede nyo ako message sa aking messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O mag-email kayo sa aking email ad haila underscore shalir at yahoo dot com. O mag, ayan po.
Pwede rin kayong magmensahe sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ay teka po, yung po palang mga umorder sa atin, eh pinadala ko na po yan. No? Huwag ko kayong mag-worry. Eh, nung Friday, hindi tayo nakapagpadala sapagkat talagang kulang yung stock. Pero ngayon pong Lunes, kanina po pinadala ko na. Pero yung mga bago po na umorder, sa Friday ko padadala kayo. Pero yung mga nauna, pinadala ko na po yan kanina. Ngayon, kanina po, ah, sigurado matatanggap niyo yan sa susunod na araw. Paumanhin kung medyo na-delay po. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadaling ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan. Pakishare na rin yung video at pakilike. Thank you!